Okay.
Baka may
Nasaan yung
Aray ko. Aray ko.
Ito yung pusa ah.
Hindi po buntis po sa inyo?
Hindi po papag-anak nga yun.
Hindi po. Oh. Sumabit. Hindi pa ako mabuti sa ulo.
Ah, saan po?
Ay, dito sa ulo po. Yan. Hawakan niyo po ha.
Ang tuturok.
Huwag niyo palilinganin yan.
Lika. Loka, loka. Hindi. Hindi, hindi.
<laughs> Okay na.
Baka patapos na.
Tapos na.
Halika, Lili.
Pinili mo na.
Yeah.
Di taon-taon may turok. Ay, oo, ano. Pinapapaknot nagkain yata ng kung ano.
Makakain po po ka ng malansa.
Oo nga.
Ito
Luka.
Lili.
Okay, talikod nyo lang po sa akin. Ay, yung pusa pala. Sorry.
Lili, Lili. Hey!
Okay. Interview lang po kayo, ma'am.
Pangalan po ninyo, ma'am?
Ha?
Pangalan po ninyo?
Papa-interview.
Danica.
Yung Danica po niyo, D E N I C A.
Alin?
Calledo po.
Luka.
Birthday po.
Puno na.
twenty-four.
Taon-taon may tuturo kay Bini.
Oo po.
Office po kayo?
Ako rin po nagturok dito nung last year.
Danica po ulit.
Oh, ama, ano man hindi atin.
Okay na po. three to five days po, wala po manaligo yung alaga ng aso. Tapos next year na po ulit ang turok nila. Okay, thank you po. Sige po. Saan po yung isa? Dito.
Dun sa may aking sekretary.
Sige po.
Mahawak na lang.
Okay, pahawak po ng iyong dog. Sa ulo lang po, sir. Kahit ulo lang. Aalalayan niyo lang po.
Hindi, wag daw ninyo papaliguan yan.
Huwag liliguan, three to five days pag naturukan po.
Tatlo hanggang limang hanggang limang araw.
Oy, doggy, tayo muna ikaw dyan.
Kaya ko'y matanda na tayo. Asa?
Okay. Hawakan niyo po sa, sa ulo lang, sir. Yan.
Kanino po ipapang papangalan niyo?
Ang pangalan ay Jepoy.
Hindi po kayo pa. Ano yung pangalan niyo?
Ah?
Hmm. Okay na.
Gertrudes Ilaw.
Ano po?
Gertrudes Ilaw. G A R R U D E R A R U G.
Maiyak eh.
Ga. Ga.
Hindi wala na may, para na may, hindi na may ayat.
Okay, isa lang muna.
Yan naman, Ate Marita, hindi na masakit, hindi ano sila. Madali lang, pakadali.
Aray ko, aray ko. Aba.
Pag siya gina...
Okay po. Sige po, hawakan po ulo.
Tangna mo, yung
Ulo lang po, ma'am. Ulo lang.
Kalikot.
Hmm, tapos na.
Oh, ay, yan pala na may madali lang.
Kali, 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 kali. Baba na po, ako ito.
Oh, bay, ito na.
Ay, madali lang.
Okay, ito naman brown.
Oo nga.
Dapat i-rehistro ninyo. May pangalan.
Nakaris, nakakuha.
Sige, may interview po muna.
Okay, tapos na.
Yan lang po, ma'am.
Interview lang po kay tita.
Ito lang.
Sige po, ang pangalan niyo po.
I-register po ang inyong alagang dalawang aso.
Bibigyan po namin ng vaccination card.
Ayan. At meron din pong vaccination certificate.
Ano pong pangalan niyo? Marita po.
Agal ka. Aturukan mo na. Ilang buwan na yan.
Taas mo na lang. Yan, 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 ganyan na lang.
Baka mo yan bibigyan.
Ano ay puturo sa tiyan mo?
Okay na. Ay, in-
Balik ka ulit dito ha. Sige, pakawala ma'am.
Yung pangalan, yung pangalan mo.
interviewin lang, dali. Interviewin ka.
Yung isa oh, yung malaki yun.
Eh, isa lang po may-ari niya mga aso niyo? Or,
Ito, ito po yung kapatid ko.
Akin po ito.
kayo sir, ilan pinaturo sa inyo? Isa lang.
Isa lang po.
Sige po sir, ano po pangalan niyo sir?
Isa lang.
Ay, yung isa may may-ari, di ang may-ari na nasa Kabambanan.
Ano daw pangalan ng isa? Ano daw pangalan?
Pangalan niyo po muna.
Iman.
Iman po.
Eman?
Gonzales.
Ano po ang birthday niyo?
September ten.
September ten. ninety-six. Anong pangalan na naturuan, sir?
Palaya sila para ma
Sino?
Okay.
Agi?
maturukan.
Agi?
Sige po ma'am, hapon sa ulo ha.
Ilang taon na si Agi?
Okay na po.
Thank you po.
Sige, sir, Chacha. Wait lang, ma'am.
Okay, interview lang din po.
Ay, na ilang taon na nga si Hagi? Dalawa lang mahigit yata eh.
Dalawa ho.
Si Hagi.
Ilang taon na ba ito?
Dal padalwa pala ang ngayong ganda. Doon na. Ah.
Okay.
Tama na.
Oh, ba alas six na be.
Okay na po.
Papirma nga po.
Ah, lalaki po yan?
Lalaki.
Okay.
Ito yung naturo ka na din.
Nung isang taon po, naturukan.
Ay, oh, yung kanay, bibi. Yung anak ko.
Ah.
Yung isang taon. Oh, ayan pala naman.
Laki.
Sa batok ito.
Ito si, ito ma maamo.
Okay, sige po. Ang hawak po ma'am ito. Dito po.
Pakibuga nga, sus.
Hawakan niyo po dito. Ito po. Ito lang yan.
Ate.
Baka maarme.
Hindi ho.
Hindi po.
Iyan ang hawak talaga sa batok pag Oh,
Hmm. Okay.
Ano po pangalan ng inyo pusa?
yun naman isa. Ma ma mailap itong isa.
Ilang taon na si Muning?
Tara.
Mga ilan ho?
Nasunod Ah, may isang taon na. Oo, tiya yung bata pa ito. Ano kaya na yung kuwan?
Nakakailan na.
Ah.
Hmm. Hindi ko papakainin mamaya.
Ah, na ito tinuro ka na ng isang taon na. Ano, ano yan?
Ano nga po pangalan niyo?
Sir.
Meron
Abe, hawakan mo.
Kaya po eh.
Eh, ganyan lang po yan. Ganyan lang po, sir.
Sige.
Okay na po yan.
Again.
Magaganda pa man, di pa kay mahaba yung isa ninyo. Abay, maamo. Sa
Hmm.
Mm-hmm.
Madali lang.
Okay.
Salamat.
Bitaw po, bitaw na.
Okay na po.
Kaya sir, pangalan niyo po.
Kaya pala kanina.